Pitsay, mayroon tayong okra at saka talong. Kung gusto tayong pipino masate, hindi muna tayo makakuha eh, kasi ito lang yung utos sa atin. Kaya ito yung mga preskong gulay natin kinukuha dito sa rooftop masate. Ayan. Siyan. Ito na lang. Tirahin natin to. Mga maliliit na baluktot, kunin na lang to. Saan pa? Sa atin dito. Hindi lang natin palakihin yung mga baluktot. Ito. Yeah. <laughs> Libre, libre, libre. Yan. <clears throat> Mayroon na tayong pitsay. Pitsay, talong, okra tayo masate, okra. Okra tayo, okra. Good morning. Sama tayo masate, manggulay tayo dito sa rooftop. Mga sari-saring gulay. Yan. Hindi tayo punta sa merkado. Gulay tayo dito. Balik konsumable lang kunin natin masate. Ano lang katindi masate. Okay. Hanap tayo ng magugulay dito. Inumaga tayo masate pagising oh. Araw na. Ay baka napuno na yung tubig. Ini dilig-diligan natin mamaya sandali masate yung ano natin talong bago tayo mag-umpisa. Ano lang natin, liliguan lang natin masate. Yan. Good morning, good morning <clears throat> sa mga baguhan natin subscriber dyan. Thank you. Yes. Ayos, ayos masate. Ay, shoutout nga pala kay ano, kaibigan ni Kadiskarteng Glide, si Kadiskarteng Beacon sa Quezon City. Shoutout sa iyo. Yung palagi na subaybay sa atin masate, yung mga kaibigan ni Kadiskarteng Glides. Kaya shoutout sa taga Maynila. Palaging naglalaro sila sa ating Glides. Yung masate oh. Dilig-diligan natin sandali. Paulan-ulanan ba? Ulan-ulanan natin bago tayo mag ano. Basa pa naman yung lupa. Pero maganda talaga mapreskuhan yung ano. Hindi siguro umulan kagabi. Maganda talaga papreskuhan lang yung mga dahon ba. Ayan na, tapsik-tapsik lang. Pero kung hindi talaga basa yung lupa, talagang sa puno talaga natin titira masate.
Yan. Yan lang. Para lang maligo yung mga dahon. Okay naman siya ate. Sakto lang yun. Hanap tayo na ano, magugulay natin. Una tayo sa ano, sa talong natin. Yung mga malalaki dito, hinarbis na kasi natin to. Hanap tayo mga malalaki talaga. Siyan. Ito na lang. Tirahin natin to. So, <clears throat> mga ilang piraso lang. Sandal na sa ano. <clears throat> Ito. Yan. Ito pa masate oh. Damihan natin eh kasi pamayang tanghali din. Hindi muna natin ibenta, gamit muna natin. Yung malalaki dito. Tapos kabila. Oops. Yeah. Uy. Dito. Yan. Yeah. Itong isa. Hala, yung tubig masate puno na. Ay, sandali masate, off muna natin. Off na natin. Off, okay na. Off na. Saan na tayo dito? Dito na siya. Ito. See. Yeah. Maganda to masate. Gataan. Maganda dito gataan. Tapos yung ano ba sa ate, yung suka, lagyan ng suka. Ha. Sarap. Kasya na kaya to? Anim lang. Pito natin masate.
Ito malaki oh. Yung baluktot, kunin itong baluktot. Baluktot na lang yung kunin natin. Ganun talaga pag ano, baluktot lang sa atin. Saan ba yung baluktot dito? Isa. Sa dulo. Hirap dito. Sa kabila daan. Mga maliliit na baluktot, kunin na lang to. Saan pa? Sa atin dito. Hindi lang natin palakihin yung mga baluktot. Kita. Yan. Okay na. Tama-tama sa atin. Baluktot. Libre. Next natin. Next natin naman sa atin yung ano, yung pitsay. Baka makakuha pa tayo dito ng pitsay. Tayo. Mga pitsay kasi dito. Ah, ito. Sa atin, di ba? Pitsay muna tayo. Pitsay. Dalawa. Kaya hindi natin ano mas ate yung ano, pitsay natin. Hindi inubos yung mga maliliit. Eh, kasi panggamit natin to. Pitsay. Pitsay. Saan pa? Meron pa dito mga magaganda. Sunod na lang yan. Oo. Taba. <clears throat> Yeah. Ando no. Siguro mga ano lang basta atin, mga ilang piraso lang. Kunin natin. Libre. Ba dito? Sa atin, oh. Ito, kunin na lang natin to. Tira na lang yung iba. Sunod na lang yung iba mas ate, di ba? Ayos. <laughs> <laughs> Libre, libre, libre. Yan. <clears throat> Mayroon na tayong pitsay. Pitsay, talong, okra tayo masate, okra. Okra tayo, okra. Okra, where are you? May makuha ba tayo? Ha, mayroon masate. Mayroon tayong makuha dito. Ito. <laughs> Jump pa. Ito malaki na oh. Okay. Ito pa. Okay. Isa pa. Sa dulo. Hulog pa. <clears throat> Malaki lang kunin natin sa atin para magamit. Ano pa? Ito. <clears throat> Yeah. Isa pa. Ito pa. Hulog. Isa pa. Isa. Okay. Ito pa. Ito pa masate oh. Kunin natin, masayang kasi. Okay na masate. Hugasan natin masate bago natin dalhin sa ano, sa baba. Paliguan muna natin sandali lang. <laughs> Yung pitsay medyo dumi. Yan. Ligo muna tayo, liguan muna. Wow. Kuha lang yung mga ano masate, mga kunti-kunting mga dumi. Okay.
Okay na. Tayo muna natin. Okay na mga ate, ito yung ano natin, yung gulay-gulay sa rooftop. <laughs> Mayroon tayong pitsay, mayroon tayong okra at saka talong. Kung gusto tayong pipino mga ate, hindi muna tayo makakuha eh, kasi ito lang yung utos sa atin. Kaya ito yung mga preskong gulay natin kinukuha dito sa rooftop mga ate. Ayan, ganun lang. Kung gusto natin ng sili, mayroon naman tayo makuha ang sili. Yan mga ate. Pero yung ano natin, yung gulay-gulay lang talaga. Kaya salamat po tayo mga ate. Hindi na tayo pumunta sa merkado. Kung man pa tayo ng ano, magastusan pa tayo. Kaya dito lang tayo sa rooftop natin mga ate. Akyat tayo sandali. Yan. Yung mahirap lang dito pagtanim. Pero pagkuha, dali lang. Pagkain, dali lang. Lahat, lahat madali. Pero pagtanim, mahirap. <laughs> Mahirap mga ate. Kaya salamat po tayo. Kaya thank you. Thank you mga ate. Ito muna yung mai share ko sa inyo ngayong umaga. Nga kahit maliit lang space, mayroon tayong ginagawa dito sa rooftop natin. Siguro yung ano pinya natin doon mga ate, ma-harvest na din yung pinya nito. Mayroon na siguro na makuha natin ngayon. Pero gulay muna tayo. Kaya thank you. Thank you so much for watching mga ate. Yung talong natin, siguro mag-harvest tayo doon sa ano, sa kabila natin. Yung mga iba dyan, mga ilang araw yan, bukas yan, o mga sunod makalawa, malalaki na yan. May sabay na rin natin yung mga sili natin dito pag harvest. Yan. Daming, daming bulaklak. Taas na sila mga ate, oh. Parang ano lang, oh. Hindi natin namamalayan na malaki na sila, oh. Dami na yung mga bunga. Wow. Ganun katindi mga ate yung mga ano natin, mga tanom. Mga tanim natin, oh. Sa rooftop lang. Bless tayo mga ate sa mga ginagawa natin dito. Daming maliliit, oh. Daming mga bunga. Ito. Okay, ito na tayo mga ate. Batsi na tayo, batsi, batsi na kay kasi tanghali na. Kaya salamat mga ate sa inyong walang sawang support sa aming YouTube channel. Again, salamat sa mga baguhang subscriber natin na palagi na subaybay sa ating YouTube channel. Thank you so much for watching mga ate. Bye bye. See you next vlog. Bye bye. Yan, libre na.